Ang tunay na saya ng mga batang 1990. Sa isang liblib at tahimik na lugar sa Pilipinas, may isang barangay na tinatawag na Bulawan Sipocot. Dito, sa panahong wala pang kuryente at walang kahit anong internet, lumaki ang mga batang 990 na tunay na masaya. Walang gadgets, pero puno ng buhay. Tuwing umaga, bago pa sumikat ang araw, gising na ang mga bata. Wala silang cellphone alarm, pero tilaok lang ng manok ay sapat na para tumalon sa kama at lumabas. Ang kalsada, kahit putikan, ay parang playground. Ang bakuran ng kapitbahay, parang extension ng sariling bahay. Makikita mo silang nagtatakbuhan. Ang iba'y nakasabit sa puno ng bayabas. Ang ilan, bumabagtas ng bundok para lang makapitas ng hinog na prutas, kumuha ng niyog at mga gulay. Hindi uso ang board noon. Dahil sa bawat sulok ng Barangay Bulawan, may bagong laro, bagong kwento, bagong tawanan. Sa tanghali, kahit tirik ang araw, ayaw pa ring tumigil sa paglalaro. Laruang gawa sa kahoy, goma, at kung ano-ano pang materyales ang gamit nila. May mga kotseng gawa sa lata ng sardinas, baril-barilan na gawa sa kahoy at dahon ng saging, at trumpo na pinaikot gamit ang tali. Pagdating ng hapon, kailangan mo munang matulog para di ka mapalo ng lola at mamama mo. At pag nakatulog na sila, tatakas ka para lang makasabay pupunta sa ilog kasama ang mga kaibigan. Ang ilog ay parang resort, malamig ang tubig, malinaw, at laging bukas. Tuwang-tuwa silang lumangoy, magsalpukan ng tubig, at minsan ay naglalabanan kung sino ang pinakamatagal na makahinga sa ilalim. Pagod man, hindi sila umaangal. Dahil para sa kanila, ito ang tunay na kaligayahan. Kapag gabi na, sa ilalim ng mga bituin, nauupo sila sa tabing daan. Nagkukwentuhan, nagtatawanan, naglalaro ng tagu-taguan sa dilim. Walang cellphone, walang wifi. Pero meron silang koneksyon. Hindi digital, kundi tunay. Ngayon, bumalik ka sa lugar kung saan ka lumaki at natuto sa buhay. Tahimik pa rin, pero iba na ang mga bata. Kadalasan ay nasa loob ng bahay. Nakayuko sa cellphone o tablet, naglalaro online games. Hindi marunong umakyat ng puno. Takot sa putik. Hindi na marunong makipaglaro ng harapan. Wala nang sigawan sa labas. Wala nang nagtatawanan sa ilog. Wala nang nagbabatohan ng putik. Wala nang hahanapin sa taguan. At wala ka nang makikitang magtatakbuhan pauwi dahil sa kwentong nakakatakot ng mga matatanda. Ang sarap balikan ang mga panahong ito.
Ngayon, ang mga bata ay masyadong nagpapaapekto sa mga nakikita nila sa internet at sobrang daming koneksyon online, pero ang puso nila madalas ay nag-iisa. Moral ng kwento, ang mga batang 90 ay lumaki sa tunay na mundo. Sa ilalim ng araw, sa tuktok ng bundok, sa gitna ng tawanan. Hindi man high-tech, pero puno ng saya, samahan at alaala. At yan ang hindi kayang tapatan ng teknolohiya ngayon.